Ito si Clemente Vega, isang taxi driver sa Baguio City. Sa 12 taon niyang pamamasada, alam niya kung gaano kadelikado ang lansangan, lalo pat naglipa ng mga kriminal. Kaya iba yung pag-iingat ang kanyang ginagawa.
Kung kami, madam, pili-pili lang kami pasaheros. Kapag lalo pag gabi, mahirap na. Pag malayo, hindi na namin ihatid. Kapag kunyari isang sumakay, tapos may kan pa, kukunin na iba, hindi na namin kukunin yun.
Para dagdag seguridad, karamihan din sa mga taxi operator naglalagay na ng radio communicator, isang gadget na nagsasabi ng lokasyon ng taxi at kung kailangan ng tulong ng driver nito. Ang pulisya naman, lalong pinaigting ang seguridad. Ito'y matapos nilang matukoy ang apat na suspect ng serye ng mga holdapan ng taxi sa lungsod.
Ang modus operandi nila kasi ngayon, may dinadaan-daanan silang lugar eh. So, tsaka yun, nagiging biktima sila ng hold up.
Gumagamit daw ang mga suspect ng alambre para igapos ang biktima at umaatake sa mga lugar na kaunti lang ang tao.
Normally, sa loob ng CBD, mga madaling araw, ganyan, o after 12 midnight, papara sila ng taxi, ganyan.
Nagtalaga na ng random checkpoints ang Baguio Police sa iba't ibang lugar sa syudad. Inihanda na rin ang arrest warrant para sa mga suspect. Paalala ng pulisya, maging alerto at agad isumbong sa kanila sakaling may mga kahina-hinalang tao sa paligid.